Hi guys! Nandito tayo ngayon sa isang supermarket. Hindi ko talaga alam kung anong uulamin ko. Kasi feeling ko parang naulam ko na lahat. Alam niyo yun, talagang hindi ko talaga alam kung anong uulamin ko ngayon. Ay, nandito ako ngayon sa isang supermarket. Gusto ko mag-noodles. Pero ano naman, ah, tawag niyan, natatakot naman ako baka ma-insomnia na naman ako. So, hindi ko talaga alam anong uulamin ko. Marami namang mapipilian dito. Hindi ko lang talaga alam kung anong bibilhin ko. Daming tao, nagsisiksikan sila, ayaw nilang umalis sa mga pwesto nila. Mag-Century Tuna na lang kaya ako. Medyo matagal-tagal na ako hindi nakakapag-Century Tuna. Ito na lang pipili. <laughs> Bibilhin ko is Century Tuna. Hindi ko talaga alam kung anong uulamin ko. Kasi last two days, mga ganyan, ah, two days, three days, panay ako sabaw, isda. Sa gabi ha, pero sa yung iftar time ko is ano siya, tawag niya is lagi kaming, yung friend ko naman ang nagluluto, yung kaibigan ko. So, ayun. Minsan nakakapag, ah, nakakakain naman ako ng maayos kasi yung friend ko nga ang nagluluto. Kaya sa gabi lang yung pinoproblema ko. Kaso nga lang ngayon, ngayon lang ha, hindi ko alam kung anong kakainin ko, kung anong uulamin ko. Hinahanap ko yung ano, sabon na panghugas ng plato. Hey, te. Wala dito. Teka lang, punta ako sa kabila. Wala yung sabon na hinahanap ko. So dito tayo sa mga Downy para maging mabango naman yung ano natin. Ito, nandito pala yung mga sabon. Sabon kasi ng panghugas ng plato ang hinahanap ko. Pero wala, dito tayo.
Saan kaya nilagay nila? Dito kasi dati yun eh. Bakit mga pang ano na siya? Dito nakalagay dati yun. Na-stress ako ha. Hindi ko na alam kung saan nila nilagay. Ayoko rin naman magtanong. <laughs> Nahiya ako. Eh, may mga color sila rito oh. Tingnan natin yung mga hair color nila kasi mga mura yung hair color nila rito. Yung mga hair color nila. Oh. Mga mura, pero silang facial wash. Meron silang Victoria's Secret. Alam niyo yung Victoria's Secret nila, ang bango. Tapos mura lang. Amber. Hindi ko to alam ang amber eh. Ayoko ng amber na amoy eh. Hindi ko siya alam, pero hindi, hindi ko siya gusto. Pero may gusto akong bet talaga na perfume sa Victoria's Secret. Which is yung... Ano ba ano yun? Basta, nakalimutan ko tuloy. Kalimutan ko yung ano nila. Hinahanap ko talaga yung sabon. Saan ko hahanapin yung sabon na panghugas ng plato? Saan kaya nila nilagay? Ay, punta na nga lang ako sa prutasan. Kung yung saging nila green pa. Ito naman, meron ganito. Kaso lang mahal siya. So, ito yung mga gulayan nila. Mga itlogan nila. Yan yung mga gulayan nila, lemon. Na-impair na ako sa ano nila ha. Na-impair na ako sa mga sabon nila kung nasaan. Ito na lang yung bibilin ko. Dalawang kape para bukas. At isang century tuna. Gusto ko uminom ng mga ano, baka, pero natatakot ako baka hindi ako makatulog. And may, may mga ice cream sila rito. Ang mumura ng mga ice cream nila. Ayan, tag, tagpipiso lang. Kaso lang ayokong kumain ng ice cream ngayon dahil nga, ah, tawag niyan, basta ayoko lang. Ayoko lang for now. Mura lang naman, tagpipiso lang dito sa pera nila. Kaso lang hindi ko feel kumain ng ice cream ngayon. So, magbayad na tayo sa counter at Pilipina. Dito ako sa kabila. <laughs> How much? Yan. Nuwebe lang ang babayaran ko. Give me two five please. Change two five ha. Okay. Papa-change ako ng dalawang lima, five kasi may papaloadan ako.
അത് ഇരുപത്തൊന്നാണ് sir. മറ്റേ ചെറു അത് പതിനഞ്ചാണ്. അതിന് പതിനഞ്ച്.
Yan, labas na tayo sa supermarket. Nagpa-change ako ng dalawang five. Ng dalawang five kasi may papaloadan tayo. So, ah, may nag, ah, nagpa-load na rin naman kasi ako kanina ng apat yata. Apat, apat. Teka lang, check ko yung resibo mamaya. Nasa bag, <laughs> nandito sa paper bag ko yung mga resibo. So, check ko mamaya. Kasi meron pa akong ano, hindi ko pa nasasend sa mga may-ari. Pero na-receive na nila at nag-thank you sila. Pero hindi ko nga lang na-send ang resibo sa kanila. So, magpapaload ako ngayon para sa uh, dalawa ko pang gustong bigyan ng free load dahil consistent silang nag uh, nagla-like and comment ng aking mga videos sa Facebook at sa aking YouTube. So, deserve nila. Deserve nilang makatanggap ng free load galing sa akin. So, hi, talagang hinihingal ako lagi pag tuwing naglalakad ako na kahit ang lapit-lapit lang ng bahay namin dito sa supermarket na to. Mga four hundred meter away, four or three hundred meter away ang, ang layo lang ng uh, supermarket. Ayan, galing pa ako sa aking trabaho, kakauwi ko pa lang. Pauwi pa lang ako sa bahay. So, ayan, lakad ako. Ay, nakakahingal. Alam mo yung hihingalin ka na may kasamang ubo. Ayun. Tawid tayo. Ayan, tawid tayo. Dito guys, alam nyo, ah, may lugar na walang traffic light. Yung mga pedestrian lang, ganyan. Eto, pakita ko sa inyo. Pero, pag may tao talaga na tatawid, mas priority nilang patawirin. Mas priority nilang pata-, mas pra-, priority nilang patawirin yung mga tao. Eh, nabubulol ako. Mas priority nilang patawirin ang mga taong gustong tumawid dahil pag hindi sila nag-give way or pinatawid muna ang mga taong gustong tumawid is Magpa-fine ang mga driver mismo. Ayun, katulad nun, may nauna sa, ah, hindi ako pinatawid ng ano, ah, hindi ko alam, siguro magpa-fine yun or magkakaroon yun ng fine pag na-check yun sa C C T V ng Dubai. Kasi minsan may mga nakakasakay ako or mga nagrereklamo na nag-wrong U-turn lang sila, yung hindi lang sila nag-stop, ah, nagkamali lang sila ng ganyan, ng liko, nag-fine na sila. Kaya minsan nakakaano yung mga tao. Bili muna ako ng sleeping tablet. Blow Tab Night, please, two. Bili ako ng Blow Tab Night, two pieces. Ah, Panadol pala, Panadol. Panadol Night. Ang tagal. Bumili ako ng ano, bumili ako ng dalawang sleeping tablet para makatulog ako ng maayos at makatulog ng maaga na matiwasay kasi minsan ang hirap kong makatulog talaga, sa totoo lang, ang hirap kong makatulog kaya minsan nai-stress ako. Himala ah, bukas pa tong ano, Hawiti Documents Clearance. Eh, sa tuwing umuwi ako, hindi ko na naabutan tong bukas, lagi nang close. So, himala. Himala siya na bukas pa. Ayan, nandito na ako sa, malapit ako sa building namin. Kung napapansin nyo, yun ang building namin, yun, yung puti na yan. Yan yung, ah, binalag ko nung nakaraan. Ayan, so tawid ako. Kasi wala ako sa pedestrian, ano, pedestrian lane. So, takbo-takbo tayo nito para makatawid. Ayan. Ayan, tawid muna ako. Ayan guys, nandito na po ako sa bahay. So, uh, thank you so much guys sa mga manonood at sa nanonood ng aking mga videos. Thank you so much. Bye-bye. I love you all.